Magandang hapon, Ka amigo. Nandito sila, ang daming huli. <clears throat> Oh. Babayo. Isdang babayo. Oh. Mahirap palang magganito. Mabato-bato. Oh. Ang dami. Huli. Hindi out, di ko lambo mamaya. May sabaw.
Pero out ka lang ba?
Oo. Lahat sila nakahuli, oh. Ako lang walang huli. Oh. Mga kamigo, oh, mas maganda no pag may ano. Oh. Magandang bahay dun, oh. Sa bundok. Yun ang